Sa Good Vibes, isa ka Bacolodnon makaduha na ka beses nga nag-top sa board exams. Ang pinakaulihi ang board exams para sa guidance counselors. May report si Romeo Subaldo.
Ini ang ginakasakuan sang physical therapist nga si Adnan Nilius Balisi sa kada adlaw, ang maghatag sang therapy sa iya nga mga pasyente. Sa sini nga clinic nga gipatukod man nila mismo sang iya nga mga partners man nga mga PT siya naga-duty. Duha na ini ka tuig ang ila nga clinic. Samtang nagabulig sa pag-improve sa movement kag manage sang pain sa mga pasyente, nakita niya nga nagakinahanglan man sila sa bulig mentally bangod sang ila nga kondisyon. Gani, napensaran niya nga mag-eskwela liwat sang masteral bilang guidance counselor.
Some of our patients here may mga problems with self-concept, may mga depression tendencies. So, patients naman neurological or biskan orthopedic, may mga amputation, fracture, may mga problems sila sa ila self bala. So, amo na nga hambal ko, dapat ma-offer ko auxiliary service of counseling para holistic akon rehab, hindi lang physical, may mental man.
Sang sini nga tuig, natapos niya ang iya nga kurso sa University of Negros Occidental Recoletos, kag sa August 2023 nga licensure examination, nag-rank 6 siya sa bilog nga Pilipinas. Istorya ni Ads, samtang nagaeskwela, naga-review na siya nga daan para sa board. Nag-review pa gid siya liwat sa pagtapos niya. Humalin abi sang sugod, goal niya na gid man nga mangin board placer.
Is to be in top 10, gid.
Yes, actually. Nag-goal gid ko ya. Nag-goal gid ko. When I entered masters, hambal ko yung matop ko dapat sa board exam. So,
Sang sa PT nga board exam, amo man na?
Amo man na. The same.
Ang goal is to
Yes, the same mindset.
Sa 2019, nangin third placer man siya sa board exams para sa mga PT, kag summa cum laude siya sa Riverside College, kag siya man ang valedictorian sang batch 2019. Ang magserbisyo sa isigkatawo ang nagapangibabaw sa kay Abs. Suno sa iya, indi madula nga may mga tawo gid nga nagaduda sa iya kapasidad, pero ang ini nga mga negativities ang ginhimo niya nga inspirasyon para ipakita sa ila nga makasarang siya.
May mga people gid daan nga naga-drag down sa akon mo. <laughs> Di ba sometimes may mga haters gid ya. <laughs> So actually, ginobra ko na siya nga motivation nga instead of maupod ko sila panaog, I use that nga gina-hate ko nila or ga-say sila bad things about me para amo na i-prove ko nga hindi ko amo na iya.
Nagaprocess na siya sang iyang enrollment para sa Doctor of Public Health sa isa ka university sa Manila, kag sa 2024, plano niya nga magkuha sang state board sa US. Luyag niya anay nga magserbisyo sa pareho niya nga mga Pinoy antes magbiya sa luwas. Luyag niya anay nga maka-establish diri sa Bacolod para kon magbiya na siya pa Estados Unidos kag magbalik naman liwat sa Bacolod, may yara na siya sang balikan.